Iran, itinakas ang mga uranium na gagamitin sana nila sa pagbuo ng nuclear weapon. Bago dumating ang Amerika para bombahin ang Fordow nuclear facility sites ng Iran, naipuslit na ng Iran ang mga uranium na kanilang nakuha na gagamitin sana ng Iran sa pagbuo ng isang nuclear or atomic bomb. Tinatayang nasa 400 kilong stockpile uranium na may 60% enrichment ang kanilang palihim na ipinuslit at dinala ito sa isang undisclosed location o sa isang lihim na lugar. Nangyari ang lahat ng ito bago dumating ang US airstrike sa nuclear facility ng Iran. Bago atakihin ng US ang facility ng Iran, meron kakaibang galaw na natukoy ang tracking system kung saan nakita sa satellite ang 16 truck na magkakasunod at pumasok ito sa tunnel entrance ng Fordow Enrichment Plant. At sinasabi na meron silang kinuhang bagay sa loob ng tunnel at panigurado na ito na ang uranium. Isipin mo na lang kasi kapatid, 16 truck na magkakasunod ang papasok sa loob ng tunnel. Hindi pa ito nangyari noon at first time na makakakita sila ng ganito kalaking aktibidad sa nuclear facility ng Iran. Makalipas lamang ang ilang mga oras, paisa-isang lumabas ang mga truck sa tunnel. Magkakaibang daan ang kanilang tinahak para hindi halata na sa iisang destinasyon lang sila magkikita-kita. Ito na yung oras kung saan naipuslit na nila ang mga uranium. Makalipas ang ilang mga araw, hindi na nakita pa ang mga truck, pero merong dalawang naiwan malapit sa tunnel at wala itong laman. Ang tunnel kung saan kinuha ang mga uranium ay palihim na isinara gamit ang dalawang bulldozer at truck. Palihim itong tinabunan ng lupa para itago kung anuman ang meron sa loob ng tunnel. Ang Iran ay naipuslit ang higit sa 400 kilong stockpile uranium na may 60% na enrichment. Sa mga magtatanong kung ano yung uranium na may 60% enrichment, ay ito yung uranium na pwede nang gamitin sa paggawa ng mga nuclear or atomic bomb. Napakadelikado nito sa mundo, lalo na sa mga tao. Pero bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na, palike na din ang video at mag-comment ka dyan sa ibaba tungkol sa topic natin. Baka mamaya ikaw na ang sunod na mabigyan ng papremyo. Simulan natin ang kwento.
Ang pagsalakay ng US sa Iran. Ayon sa International Atomic Energy Agency at United States Intelligence, ang underground enrichment halls at tunnel entrances ng pasilidad ay tuluyan ng nasira. Ang iba pang mga tunnel ay tuluyan ng nag-collapse dahil sa ginawang airstrike ng US. Sa itaas ng tunnel kung saan matatagpuan ang power system, uranium conversion facility at metal production ay nawasak din. Pero ayon sa United States Intelligence, ang airstrike na kanilang ginawa ay hindi natanggal ang pinaka-core ng Iran nuclear program. Pero ayon naman sa Defense Intelligence na ang paggawa ng Iran ng nuclear ay madidelay ng ilang mga buwan dahil sa ginawa nilang pag-atake. At malaking advantage ito para pigilan ng Iran sa paggawa ng hindi lisensyadong nuclear weapon. Napakamapanganib kasi ng nuclear kung mapupunta ito sa maling kamay. Alam naman natin na ang Iran ay ang isa sa mga bansa na may sinusuportahang terorista, kaya gano'n na lamang kadedikado ang US na pigilan sila sa pagbuo nito. E gaano nga ba kapanganib ang uranium at ano ang nasa ilalim ng disyerto na ito? Sa ilalim ng bundok na ito ay merong isang nakatagong sekreto. Mahigit 300 feet sa ilalim ng lupa ay may matatagpuang isang malaking laboratorio. Sa laki nito ay kaya mong ipasok ang Statue of Liberty ng Amerika o di naman kaya pagkasyahin ang libo-libong mga tao. Ito ay ang Fordow Nuclear Facility na ginawa ng Iran. Ito ay underground mega project at sinasabi na ginastusan talaga ito ng Iran dahil napakatibay ng pagkakagawa nito. Ito nga daw ang best shelter nuclear sites ng Iran. Alam mo ba kapatid, na lihim itong itinago ng Iran, ang pagkakaroon nila ng Fordow Nuclear Facility ay hindi alam ng ibang mga bansa o ng Atomic Energy Agency. Sila ang dapat na unang nakakaalam na merong isang nuclear sites ang isang bansa. Ayon naman sa Iran na ginawa nila ito para sa kanilang national security defense at peaceful energy. Ngunit sa pasilidad na ito ay lihim silang gumagawa ng armas na magagamit nila sa digmaan. Ayon pa na meron tinatagong malaking bilang ng uranium ang Iran, kaya naman nagmadali ang US na pigilan ito. Pero teka, bakit nga ba mapanganib ang uranium? Ito yon. Bukod sa kaya nitong mag-damage ng organ ng isang tao, ginagamit din ito as a fuel sa mga nuclear power plants. At ang mas malala ay ginagamit ito sa pagbuo ng isang nuclear weapon o nuclear bomb. Kapag ang uranium ay umabot na sa low enriched uranium, mga 3 to 5%, ito ay makakapag-produce na ng kuryente tulad ng ginagamit natin ngayon.
Pero kapag umabot ito ng 90 pataas, tinatawag na itong highly enriched uranium na maaaring gamitin sa paggawa ng mga nuclear bomb. Ang single bomb na gawa sa uranium ay kayang pumatay ng hundreds or thousand na tao. Tanda mo pa ba ang Hiroshima bombing? Alam mo ba na gawa sa uranium ang bomba na ibinagsak dito? Pinangalanan nila itong Little Boy na tumapos ng higit sa 80 to 140,000 sa isang iglap. Ganun kalakas ang bomba na gawa sa uranium, kaya naman napakamapanganib nito. Ang US ay nagmadali na sirain ang lihim na nuclear sites ng Iran gamit ang GBU-57AB Massive Ordnance Penetrator na may bigat na 300 pounds ng steel at explosive. Loaded din ito ng 5,000 specialized high explosive. Dahil sa disenyo ng GBU-57, kaya na itong tumago sa ilalim ng lupa, mga 60 meters deep sa concrete at 40 naman sa matitigas na bato bago sumabog. Meron din itong GPS at dinedelay nito ang pagsabog hanggat hindi niya pa naaabot ang target. Dinisenyo talaga ito ng US para sa mga bunker buster tulad ng ginawa ng Iran. Mabilis nitong nasira ang lihim na pasilidad ng Iran. Pero bakit ito ginawa ng US? Ginawa ito ng US para pigilan ang Iran sa mali nitong ginagawa. Tulad ng sabi ko, mapanganib ang uranium at maaaring gamitin ito ng Iran laban sa Israel, pati na rin sa ibang mga bansang kaaway nito. Bukod dyan, maaari din mawash out ang buong nuclear facility sites ng Iran. Bakit? Sa isang pagkakamali lang ay maaaring sumabog ang uranium at ibang mga elements na naroon. Tulad noong April 26, 1986, ang Chernobyl Nuclear Power Plant kung saan nagkaroon ng human error at nag-overheat ang planta at sumabog, dahilan para kumalat ang radiation sa buong Europa. Ang apoy ay tumagal ng 10 araw. Hindi lang uranium ang dahilan ng pagsabog dahil meron pang ibang mga element ang dahilan tulad ng iodine 131, cesium 137, strontium 90. Hindi pwedeng mapunta sa kamay ng isang bansang makasarili ang uranium dahil maaaring gamitin ito ng mga terorista at gumawa ng isang nakakatakot na nuclear weapon. Alam naman natin na ang Iran ay mayroong mga teroristang sinusuportahan tulad ng Hezbollah at marami pang iba. Maling-mali na mapasakamay nila ito at magkaroon sila ng mga nuclear weapon.
Delikado ang uranium dahil ito ay radioactive, maaaring gawing sandatang nuklear, nakakapinsala sa kalusugan at kapaligiran at nagdudulot ng banta sa pandaigdigang seguridad. Isa yan sa mga dahilan kung bakit binomba ng US ang lihim na pasilidad ng Iran para hindi sila makabuo ng isang napakamapanganib na armas. So kapatid, nakita mo na kung gaano kapanganib ang uranium at dapat talagang nasa tamang bansa ito. Nagustuhan mo ba? Palike and subscribe naman. So this is Win YT. Maraming maraming salamat. I'm out.